Hi, mga Zay! Kain tayo for lunch. So, ito yung pancit tira namin kagabi. Konti na lang, marami ito kagabi. And then, may century. Mm, hindi makita. Baka matapon. Hindi tanghaling tapat dahil Pinoy tayo. Kape. Kahit tanghaling tapat, kape. Habhab na. Mm-mm. Yummy siya, kakain naman. Mm. Mamaya ko na. Yung isa dyan, excited yung aso ko. Mm? Later ka na. Ang init, no? Kahit tanghali. Partneran pa ng kape. Lalo naglagaba yung init.
Mm,
Wow.
Ano yan? Ang tawag dyan, mandarami.
Uh, like Holy Week.
Hmm.
mm,
Wow. Yung, yung, yung ganon?
Every year, every year and every April.
Y- y- yung, yung nag, yung, yung ganon likod?
mm.
Ah, Holy Week.
Mandarami nga tawag dyan. Kapampangan, mandarami. Why you not believe me? Eh, matagal na ako dito sa Pampanga. Alam ko yung ganyan kasi sa resettlement, madami nagaganyan doon sa amin sa Sanchez.
Mm.
Mga kilala ko, naggaganyan sila.
Tapos, makita mo na lang isang araw, sus, andun. Walang, nag, walang pagbabago. May inom, may, may inom pa rin sila. Parang trip-trip lang nila magganyan, mandarami.
Hmm, ano, ano kita ko? Yung cross, ah, may napasa.
Mm.
Ay, yung gabi na pinakakita na. Yung ko na.
Yung kapatid nga ni ano ni
Ah?
taga Dinagat, na ganyan din.
Oh.
Si kilala namin. Kapatid niya ng Maribeth, si Peter, nagaganyan din siya.
Oh. Papa, papa, kapatid niya, Maribel.
Mga taga sa amin. Hindi mo kilala yun. Bisaya yun.
Oh, papa, papa, alam, Bisaya, ma, Maribel.
Yung iba dyan, yung mga iba dyan nagmaman, naggaganyan, nagmandarami. Yung iba dyan, totoo talaga nag-ano sila, nang, nangonfis. Pero yung iba dyan, parang ginawa na lang ng ano para sabihin, wow, nagsikat, nag-ano, parang kayabangan na lang. Yeah, hindi naman sa ano, pero may, may, meron kasi kaming mga kilala ganyan na nagmamandarami pero walang pagbabago. Adik pa rin, ganyan. Basagulero. Hmm. Yung iba lang ha, yung iba, hindi lahat. Kasi, sabihin na lang natin, two percent. two percent. So, ang sarap ng pancit talaga mga day. Bentang-benta siya kagabi. Hmm. Kain na, bebe. So, ako, pinipilit ko na konti lang ang kinakain ko ah. Yung kanin. Diba? Summer dito.
Mm, okay. Bye.